Girls, meron tayong importanteng mission. Sana maging friends ulit natin yung country house. Nakakamiss din. Oo, pupuntahan ko sila. Sasabihin ko, guys, pwede bang maging friends tayo ulit? Girls, uuwi muna tayo. Magpapalit tayo ng damit. Tapos pupunta tayo sa country house. Pero kapag tinanggihan tayo ng mga tao sa country house, gagawin natin silang katulad natin. Mm-hmm. Girls, isang taon ko ng pangarap tong dress na to. Biruin nyo, dito ko lang mabibili sa zombie stores. Girls, tignan nyo yung dress na nabili ko. Mukha akong manika dito, di ba? Girls, nag-enjoy talaga ako sa shopping. Tingnan niyo yung top na nabili ko. Ang ganda. Basta ako happy kasi may small sizes sila. Tamang-tama sa akin. Ang ganda, di ba? Oo nga, kailangan na lang nail salon. Tsaka makeup store. Magiging perfect na yung life dito. Girls, tara, magpalit na tayo ng damit. Tapos pumunta na tayo dun sa country house. Pero sa totoo, bad idea to feeling ko.
Guys, ang cool siguro kung magiging kaibigan natin yung mga sa country house, no? Baka mamaya makasali pa tayo sa football team nila. O kaya basketball team. Ano? Hindi naman kayo makakasali. Mga losers kayo eh. Alam mo, Zoop, baka ikaw hindi nila tanggapin. Pero kaming mga cool guys, ibahin mo kami, no?
Diyan lang kayo. At anong ginagawa ng mga zombies na yan dito? Umalis nga kayo dito, hindi kayo welcome. At, anong ginagawa niyo dito sa country house, ha?
At anong ginagawa niyo dito sa country house, ha?
Guys, ayaw namin ng gulo. Please, umuwi na kayo.
Oh my God! Nandito na naman yung mga zombie cheerleaders!
Sinasabi ko na nga ba eh. Ang pangat ang ugali ng mga to.
Shh! Zip, sandali lang. Guys, nandito kami para makipag-ayos. Gusto namin makipagkaibigan ulit sa inyo. Anong sa inyo? Oo, gusto namin maki-hangout sa inyo tuwing gabi. Oo, makipagkwentuhan.
Oo, tama lahat ng sinasabi ni Kitty. Tingnan niyo ako, hindi na ako zombie, tao ako. Hoy zombies, ibalik niyo muna yung kotse namin. Guys, ninakaw nila yung kotse ko. Hindi tayo makikipagkaibigan sa mga magnanakaw. Alam niyo, kung kakausapin niyo ako maayos, babalik ko yung kotse niyo.
Football players, hindi namin kailangan ng car nyo. Pwede kaming bumili ng bago, yung mas cool dyan. Pwede ba ang yayabang nyo?
Pwede ba ang yayabang niyo? Huwag kayong
Huwag kayong show.